Mga PANGGA, ayan, for today's video, pupunta tayo ngayon sa school ng dalaga ko dahil awarding niya ngayon. So, hindi ko alam no, mga college pala, may mga award-award pala na pag na-honor. So, outfit check. Charot. Ayan. Hindi makita yung ating outfit. Ayan. So, yun. Going kami ngayon and then, tingnan natin kung anong mga kaganapan sa awarding doon sa school ng anak ko. Ayan, nasa school na tayo, no? Ayan. Mag-aantay, mga PANGGA. Diyan yung mga parents and the students. Ayan. So, hindi ko alam saan ako uupo. Saan ako uupo? Mamadali na yung anak ko. Ayan siya. Kasi nagsisimula na. Ayan, pawis na pawis tayo, mga PANGGA. So, dito tayo, maraming mga mag-a-award, iba-ibang course. And yung course ng anak ko is education. Ayan. Saan ako upo niyan?
Dito, kahit saan, pwede.
Saan ka ba banda? Sa unahan?
Hindi, oh. Basta.
Tara, doon tayo.
Una na ako, ma.
Ah.
Please be seated. I hope that all of you are feeling fine. Robert Collier, an American author, once said, "Success is the sum of small efforts repeated." Honors Day is an opportune time for us to applaud the continued efforts, hard work, dedication, and perseverance of our students, as well as to express our gratitude to the teachers, parents,
credentials, and academic pursuits. Our guest speaker graduated Bachelor of Science in Accountancy last March 2015 here in Ozamiz University, magna cum laude.
There goes my heartbeat, and you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind race, and you are the reason.
Students, today is a special day to honor their hard work, dedication, and remarkable accomplishments. And we will now proceed to the awarding of medals and certificates to our honorees. May we request our University President Dr. Karen Belina F. De Leon and to be assisted by the respective deans of the college.
We will start with the honorees on the President's List. The recipients are those who have been consistent honor students from first year to fourth year.
Hindi tayo
Oro Shelly Lucy, BS Bio, fourth year.
Estudyante lang yung Pwedeng umakyat, mga pangga. So, bibidyohan na lang natin yung anak ko. So, nagtatawag pa lang kung anong ano na to. Anong course na to. Parang agriculture, ay social work. Ayan. So, videohan na lang natin yung anak ko.
BS Criminology, first year.
Ayan na yung anak ko. Ayan. Ayan. Hi, Sim. Simen.
Here are the students that Lasala Shimen T, BS Ed, first year.
Lausa.
Pangga, congratulations, Simen! Ayan, so tapos na ang kanyang graduation. <laughs> Honor! Graduate agad! Ayan. Maganda sana kung magpa-picture dito, no? So, yun, ito yung school ng anak ko, mga pangga. School! Parang feeling ko di na tayo makakakain, Sim. <laughs> Hindi na tayo makakakain. Bili na lang tayo. Oo nga, saan to? Picture dito, oh, sa may MisamisUniversity, oh. Ayan. Dali, picturean kita pahaba muna. Okay, 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3, go. Pangga, no?
Doon ako na kumakain, no?
Ayan.
Sa
Tinutour niya. Ayan. Tinutour niya yung kanyang school.
Parang ng bayan na yun. Doon ako kumakain ng init-init.
No? So, ayan mga pangga. Ayan, nakadress kami pero magmumotor kami dahil wala kaming four wheels. Ayan. So, ayan. Bili lang kami ng pagkain and I don't know kung anong bibilhin namin pagkain. Ng school nila mga pangga, no? And then, nakaka-proud kasi syempre, kahit papano, 'di ba?
Dito din.
Honor sila. Oh. Honor sila and then maraming proud parents here.
Yung nakaputi.
Ayan. So, magja-jacket ka ba, Sim? Ayan. So, gusto mo bang mag-ano, presidency?
Ah.
Presidency list?
Hindi ko yun.
Presidency list yung maraming honors. Yung sobra-sobra.
Masyadong mataas.
Masyadong sobra-sobra yung standards nila. I don't know.
Libutan mo yun.
And, ayun. So, congratulations, anak. I'm so proud of you. And, sana ipagpatuloy mo ang iyong mga gawain sa buhay. Charot. <laughs> Di, bibili kami pagkain, mga pangga. Wait lang. Yan, we're going home, mga pangga.
Aray ko.
Pwede pala dito sa pang school ito. Ba't yung iba ayaw ipasok?
Ewan ko.
Ano mo?
Hindi, yung iba kasi ano, baka masarahan ng gate.
Siya.
Baka masarahan ng gate pag ano. Ang uwi, matagal. Pre.
Okay na na.
Ha?
Okay na na. Bili muna kami ng coffee. Uncle Brew. So, meron tayong... Dapat may Panda Pearl Milk Tea.
Kana.
Isa ka Panda Pearl, sir. Unsa pa may muha?
Yun din.
Ah, dalawang Panda Pearl Milk Tea. O, kunin mo yung 100.
Panda Pearl Milk Tea. Ayan. So, order muna tayo ng coffee. And then after that, uwi na tayo. Yun lang ano dito, no? Mga milk tea and coffee. It's just 39 pesos. 16 ounce na yun, mga pangga. And medyo masarap naman talaga siya dahil nakatikim na rin ako nito. So, yung pinaka best seller nila is yung Panda Pearl Milk Tea. And of course, yung winter melon, yung walang kamatayang winter melon. So, yan, ginagawa na siya, mga pangga. Downtown ng Ozamiz. Ayan yung kanilang GG before. Pero GG pa rin siya. Sa loob niyan, meron na ring Robinsons Grocery and then may Watson. So, diyan kami tumatambay, mga pangga, nung panahon nung ka-high school ako. Ayan. So, dito kami naglalakad noon. Ayan. Papunta kami dun sa may simbahan na cathedral. So, yan naman. Yan yung hotel na medyo sikat talaga siya dito sa Ozamiz. Yung Royal Garden Hotel. Ayan. So, dito naman merong may mga space for rent dito. Dati may mga clinic dito eh. Hindi ko lang sure kung meron pa din. So, ayan mga pangga. Ito yung city natin dito sa Ozamiz. Ayan, GG. Maganda rin dyan. May sinihan dyan. Nag-iisang sinihan yata yan dito sa Ozamiz before may Mabuhay dito. Pero ngayon wala na siya. Stop na yung Mabuhay Cinema dito. Ayan. Yan yung downtown sa Ozamiz, mga pangga. Nag-order yung aking anak. Ayan siya. <laughs> Panda Pearl. Ayan. So, hindi na kami kakain sa labas kasi actually, hindi naman siya ganun ka, ano yung pag may mga honor-honor. Okay lang sa kanya kahit walang mga handa-handa. As long as wala, andyan lang kami. Ayan, bili lang kami ng Jollibee or McDo, not sponsor. Pero yun lang naman yung hilig namin. So yun, mamaya bibili kami ng McDonald's and Jollibee. Ayan. Magutom na kasi ako. So, ayan. So, nakakatuwa, no? Kasi, paano na lang kaya pag graduation ng mga bata? Baka maiiyak ako. Pero malayo pa yung mga pangga kasi first year pa lang naman yung dalaga ko. So, sa susunod na pasukan, second year na siya. So, ayan. Ang kanyang course ay basic education, ay hindi. Basic education, major in English. Ayan, major in English. O, diba? Sana all. Mga pangga, nakauwi na tayo, mga pangga, no? Hindi na ako nakabidyo kung paano kami bumili ng McDo tsaka Jollibee. Ayan. Salamat sa mga nanood sa aking pagiging proud mom sa aking dalaga. Ayan, honor siya ngayon. <laughs> At yung anak ko. Ano na naman. So yun lang, mga pangga, ingat kayo palagi. Thank you for watching. Bye!